Iginiit ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na tuloy pa rin ang pagpapatupad ng Public Transport Modernization Program. Ayon sa Pangulo, hindi minadali ang implementasyon nito. Katunayan, ilang beses na itong ipinagpaliban. Dagdag pa ng Pangulo, malaking bilang na ang mga nakapagpa-consolidate at maiging pakinggan ang boses ng mas nakararami. Samantala, klinaro naman ni Senate President Francis Escudero na hindi naman nila ipinatitigil ng tuluyan ang programa. Gusto lamang nilang maipatupad ito ng maayos.
Disagree with them because sinasabi nila, minadali. This has been postponed seven times. The modernization has been postponed for seven times. And those that have been objecting or have been crying out and been asking for suspension are in the minority. 80% have already consolidated. So paano naman? Yung 20% ang magde-decide yung buhay ng 100%. So pakinggan natin yung majority. At ang majority sinasabi, ituloy natin.
Ulitin ko, hindi lubusang suspensyon dahil sa sulat mismo ni Secretary Bautista, ang dating ay parang tigil, bawi. Wala kaming sinasabing bawi. Ang sinasabi namin dun sa mga hindi pa, maghinay-hinay hanggat hindi pa kompleto yung ayuda, financing at plano nila. At kapag kompleto na, edi tuloy na. Pero yung mga pumayag na, yung mga bumili na, yung mga ginagawa na yan, aba bakit ba hindi? Lahat wala namang nagsabing tutol kami sa modernisasyon mismo. Nais lamang namin ito mapatupad ng maayos at tapat ayon sa intensyon ng modernisasyon mismo.